Ang ating tatalakayin sa video na ito ay tungkol sa isang marka na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa kanyang sinusuring lugar ay meron siyang natagpuang isang napakalaking bato. At ang kakaiba sa napakalaking bato na ito ay meron itong isang triangle na marka sa kanyang gilid na bahagi. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang aktwal na malaking batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH. Base sa aking sariling estimasyon, ang taas nito ay umaabot ng mga 10 talampakan. Dito sa gitnang bahagi na ito ay may nakaukit na isang marka. Ayon sa ating ka-TH, ang nakaukit na marka dito ay isang triangulong simbolo. Ito ang mas malapitang kuha ng ating ka-TH sa tinutukoy niyang nakaukit na marka. Ayon sa kanya ay may mga naunang grupo ang sumubok maghukay sa lugar na ito. At sila ang siyang bumasag dito sa bahagi ng nakaukit na marka. Sa aking sariling opinyon, maaaring inisip nila na may butas sa loob ng malaking bato at maaaring ang naturang marka ay isang palatandaan sa takip nito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ang mga triangulong marka ay isa sa mga napakakaraniwang uri ng mga markang ginamit ng mga sundalong Hapon. Ngunit ang problema sa mga triangulong marka ay medyo may pagkakomplikado ang pagbasa sa kahulugan ng mga ito. Kung nais mong matutunan ang iba't ibang kahulugan at pagbasa sa mga triangulong marka, meron na tayong ilang mga nakalipas na video na tumatalakay sa mga ito.
Pagdating sa triangulong marka sa napakalaking bato na ito, kailangan nating magsagawa dito ng paggalugad sa buong paligid ng lugar. Maliban dito ay kailangan nating gumuhit ng sketch map. Ating iguhit sa ating sketch map ang mga lokasyon ng mga naglalakihang bato sa paligid at maging ang mga matatanda o malalaking puno. Kapag natapos nating iguhit ang ating sketch map, suriin natin dito ang mga lokasyon ng mga malalaking bato at matatandang puno. Ating alamin kung meron sa kanila ang bumubuo ng triangulong ayos. At kung meron, ang ating pagtutuunan ng pansin ay ang lugar na nasasakupan ng mga bagay na ito para hanapin ang mga karagdagang marka. Pero ang isang tanong dito ay masasabi nga ba natin na isang lehitimong marka ang nakaukit na triangulong marka sa bahagi ng malaking bato na ito? Base sa aking naging pagsusuri, ang paraan sa pagkakaukit ng triangulong marka sa bahagi ng malaking bato na ito ay masasabi kong nature-made o gawa lamang ng ating kalikasan. At kung ito ay gawa ng ating kalikasan, masasabi ko na ito ay hindi lehitimong marka. Ang payo ko sa ka-TH natin dito ay mas makakabuti kung iwasan mo ang naturang marka na ito sapagkat ang pagkakaukit nito ay nagkataon lamang. Sa madaling salita ay ipagpatuloy mo lamang ang paghahanap ng iba pang mga marka sa iyong lugar. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
Kent Chester Macarambon ng Davao City, Zando Real, Gwen Hana Lumayno, Melvin Degamo, Reynante Tapon, Rex Alipo ng Calabarzon, Marwan Ampo ng Rizal, Jovet Fornoles ng Bicol. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.